Sino ang mga kabilang sa liwanag at sino naman ang mga kabilang sa kadiliman? Basahin natin ang 1 Thessalonians chapter 5 verses 4-6, ngunit wala na kayo sa kadiliman, mga kapatid, kaya't hindi kayo mabibigla sa araw na iyon na darating na parang magnanakaw. Kayong lahat ay kabilang sa panig ng liwanag, sa panig ng araw, hindi sa panig ng gabi o ng dilim, kaya nga, kailangang tayo'y manatiling gising, laging handa, at malinaw ang isip, at di tulad ng iba. Amen. Sino kaya ang tinutukoy ng Biblia na kabilang sa liwanag or araw? At sino naman ang kabilang sa kadiliman or gabi? At the time of first coming, sino ang mga kabilang sa liwanag or araw? Basahin natin ang John chapter 8 verse 12, muling nagsalita si Jesus sa mga Pariseo. Sinabi niya, "Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin ay magkakaroon ng ilaw sa kanyang buhay at di nalalakad sa kadiliman." Amen. Sinasabi na ang sinumang sumunod at nanampalataya sa Panginoong Hesus sila ay hindi nalalakad sa kadiliman, sila ay kabilang na sa liwanag, at sino naman ang kabilang sa kadiliman or gabi? Basahin natin ang John chapter 12 verse 46, "Ako'y naparito bilang ilaw ng sanlibutan, upang ang manalig sa akin ay huwag manatili sa kadiliman." Amen. Sino ang mga kabilang sa liwanag? Ang mga nanalig at sumunod sa Panginoong Hesus sila ay kabilang sa liwanag, ngunit ang mga hindi nanampalataya at hindi sumunod sa Panginoong Hesus sila ay naging kabilang sa kadiliman or gabi. At sa panahon ng second coming, sino naman ang mga magiging kabilang sa liwanag or araw at sino naman ang magiging kabilang sa kadiliman or gabi? Nais mo ba itong malaman kung sino ang magiging kabilang sa liwanag or kadiliman sa panahon ng second coming? At upang iyong malaman kung saan ka nabibilang, sa liwanag nga ba or sa kadiliman? Upang atin itong malaman, come and listen at sama-sama po nating pag-aralan ang salita ng Diyos. Amen.